Kapal na mukha mo. Gagawa-gawa ka niya hayop na yan. Gagawa-gawa ng anak. Kapal na mukha. Di kaya ulagaan, hayop na yan. Ano, ako mag-alaga dito? Kala mo ko inapasweldo mo ako, hayop ka. Ang ina mo ka dyan eh. Di mo nga ako dyan inabigyan ng pera, hayop ka eh. Inang yan. Nagapakapuyat nga ako para magkaroon ng sariling pera. Nakawawa mo lang ako dito.